Taysa,
今すぐ支度をしろ。中村と一緒に外の状況を調べに行く。
bakit hindi natin hintayin ang paglusob ng ating hukbo? Malapit na sila dumating.
どの口がそんなこと言ってんだ。いいか、斉藤。俺がここの、この場、俺が指揮を取っていることをお前は忘れるな。
恐れ入ります、大佐。しかし、この決断は我々の命を晒すような行為かと察せられます。Sa sandali ito, hindi pa natin tiyak kung ano ang damdamin ng mga Pilipino laban sa atin.
席を外せ。はっ。
Hanggang dyan ka lang.
Sir, hindi niyo naman kailangan maging malupit sa kanya. Mag-uusap lang naman kami. Diyos ko. Kawawa ka naman. Bakit hindi man lang nila ginamot ang mga sugat mo rito? Tao rin naman siya. Kailangan niya rin ng tulong.
Ano ba kinagagalit mo? Gayong buhay naman siya.
Ano? Ganyan ba dapat ang pakikitungo natin sa mga kapwa-tao? Pababayaan na lang natin sila porke akala natin kaaway silang lahat. Eh, paano kung ma-infeksyon ng mga sugat nila?
Adelina, Adelina, husto na. At huwag mo na akong ararahanin pa. Sapat na sa akin ang masilayan kang muli.
Adelina? Anong ginagawa mo dito?